Pamantayan ng Biblia pagdating sa pag-ibig, kasal, relasyon at iba pang okasyon ang tinalakay sa Young Professional Summit ng Northeast Luzon Mission na dinaluhan ng mga kabataan. Isang makabuluhang talakayan na nagtuturo kung paano mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos sa gitna ng makabagong panahon. Si Hannalea Edurese para sa Balitang May Pag-asa.
Lahat kasi uh, uh, late po kami dumating.
Mahigit isang daang young professional at college students ang dumalo sa Young Professional Summit twenty twenty-five na may temang What Pleases God, Biblical Standard for Wedding and Other Occasions na ginanap sa Northeast Luzon Mission Conference Hall ngayong ikalabing siyam ng Hulyo ng taong kasalukuyan.
Um, <clears throat> bilang isang um, uh, photographer, videographer, nagko-cover ng mga event, ng mga weddings, birthdays, mga ganyan. Ito talaga, ma'am, yung ano, ito talaga.
Ang programa ay pinangunahan ng mga direktor na nagmula sa Northeast Luzon Mission na buong puso na nagbahagi ng mahalagang aralin tungkol sa tamang pamantayan ng Biblia pagdating sa pag-aasawa at iba pang mahalagang okasyon. Ilan sa mga tinalakay ay ang biblikal na pundasyon ng pag-aasawa, ang wastong paraan ng panliligaw at ang gabayan ng Biblia sa paghahanda ng kasal at iba pang selebrasyon.
Isang malaki pong oportunidad at biyaya na maka-attend sa pinakaunang Young Professional Summit ng ating misyon. Kaya personally po, as a young professional, ako po ay super na na-bless kasi lahat po ng mga diniscuss ng ating mga lectures ay napapanahon para sa amin ng mga young professionals, lalong-lalo na po yung diniscuss na biblical foundation po ng marriage, yung pamamanhikan, which is very applicable po sa amin. So malaking tulong po yon. Kaya I'm very thankful and very blessed.
Binigyang linaw rin ang mga praktikal na aspeto ng kasal gaya ng pagpili ng angkop na musika, pagbuo ng maayos na daloy ng programa at ang responsibilidad ng coordinators at M Cs sa pagsasaayos ng seremonya.
Ako'y nagagalak na naimbitahan dito sa pagpupulong na ito ng mga Adventist Youth. Isa ako sa mga speakers ng pagpupulong na ito. I talk about the biblical foundation of marriage. I think malaki ang impact sa ating mga kabataan, ang mga programang ganito. And masasabi ko na they, they are now ready para magkaroon ng isang strong and resilient family in the future.
Ang bawat bahagi ng pagdiriwang ay tinignang hindi lamang sa panlabas na kaayusan, kundi lalo na sa espiritual na kahalagahan nito. Ipinapaalala ng programa na dapat iwasan ang makabundong estilo ng selebrasyon at sa halip ay isagawa ang lahat para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Hinihikayat din ang bawat isa na huwag ikompromiso ang kanilang pananampalataya kapalit ng pansamantalang kasiyahan.
Bilang isang estudyanteng delegado sa programang ito, marami po akong natutunan. Ngunit ang isa sa pinakamagandang natutunan ko ay to put God in the center. Ito man ay ating sa mga awit, sa debut, sa kasal o sa kahit na anumang event ay palagi nating ipagitna ang Panginoon.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa mula dito sa Northeast Luzon Mission, Hannalea Edurese nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.